Okay guys, so ayan na po. Natapos na po natin hukayin ang ating garden. So ito again yung remaining. At ayun yung nauna po nating hinukay. So far dito, tapos na tayo dito sa tabi ng bahay. And now, doon na lang sa dating taniman ng palay. So again, this is about 300 square meters. Mula dito hanggang dun sa dulo. 300 square meters po yung garden natin na yan. And another 300 doon, dating palayan. Hanggang doon, hanggang dito, tabi ng kalsada. So, atin pa rin po yan. So, ito okay na to. Susunod na gagawin dito is hahakutin ko lang yung mga bato na hinukay ko. Then lalagyan natin ng gamot. So next week na po yon. Hayaan natin ng ilang araw yon. Ah, no. Pagkatapos pala natin so ilagyan ng gamot, ititil ulit natin yon. So para mahalo yung gamot sa ilalim ng lupa at yung mga insekto doon sa ilalim ng lupa ay mamatay. Tapos na nahayaan natin ng mga ilang linggo, then lalagyan natin ng mga pataba unti-unti. Then next week, try natin na yun naman po ang hukayin. So para mamatay yung mga damo. So again, ang purpose natin, kaya natin hinukay ito kahit March pa natin gagamitin. Una, para mamatay ang damo. Gagamutin para mamatay ang mga insekto. And unti-unti nating lagyan ng pataba as preparation for next year's gardening. Para masigurado na magiging maganda ang mga halaman natin at magiging maganda ang harvest po natin. So yan, uwi na ako guys. Madilim na po. So bukas, trabaho na naman. One week tayo hindi pupunta dito or pupunta ako after work pero hindi ako masyadong makakagawa. Baka silip lang. Mga minor lang siguro. Magdadala ng mga gamit, ganun. So again, this is it for this week. So pakiabangan na lang po ang gagawin natin for next week. So ang merch po natin, lumabas na, out na po. Message lang po kayo sa mga gusto po mag-avail and sa mga nag-avail po, maraming maraming salamat po. Laking tulong po yun para sa akin. And again, ingat po tayo palagi.